Iba yung bangus nila dito. Ay parang wala silang bangus.
Oh, eh, hindi naman yan bangus eh. Yan, oh, tingnan mo, iba yan.
Para siyang buwan-buwan. Iwan ko ano yan.
Nasaan na yung, ano, amin mo? Oh. Yun, babalikan na lang tayo niya.
Bahala sila sa buhay nila.
Baka nandito tayo.
May tamban doon, Gino, tamban.
Bibili kami ng isda. Ayan. Bibili kami ng isda. Ayan. Dito nga po, 2 kilo. Bibili kami ng isda. Walang bangus, ano?
May bangus kayo dito ya? Walang bangus, no? Wala rin tilapia.
Ano yan? 550 isang kilo. Isang kilo yan?
1 kilo or 2?
2 kilo, 2.
Bangus? 2 kilo is 11 real.
How much? Oh, 11 yan.
11 real.
2 kilo 11 riyal.
Ako, 11 riyan. Ako na magbayad.
Galunggong ata dyan, parang galunggong siya.
Lumahan, alumahan.
Galunggong siya ah.
Ano yung buntot niya? Dilaw. Magsalita ka naman. Meron ba naman nagbibidyo hindi magsalita?
Ay,
Huwag kayo magsalita.
ng bawang. Sa ibabaw natin ito ilalagay. Sa ibabaw. Na talaga? 1, 2, 3. Dito ba? Sige, sige. Parang nawala yung ganito niya, oh.
Dapat pinindot mo yung check. Hindi mo...
Pinindot ko tapos bigla siyang nawala. Kasi nga, yung time niya ba?
Ah, sayang.
Effort pa naman tayo no. Nasave yun, nasave yun, nasave ko yun.
Eh, para na kaming mga Araba. Kain tayo. Meron kaming sticky rice.
Oh, ha, fried fish.
I-full ko nga to.
Meron kaming paksiw at mainit na mainit na mainit na kanin. Toyo mansi.
Asan ba yung timer na to eh?
At meron kaming malamig na soft drinks. Nagulat ako. Buti hindi nabasa.
Nagresulta sa mga picture picture. Gagi.
Yan, iha.
Gang!
Kain tayo. Lagyan mo naman ng filter yan para namang maganda.
Ay, saan pala yung filter dito?
Wala na, na-set up mo na eh.
Finish.
Delete mo na lang.
Hindi pa nag-start. Ano na, finish na.
Lagyan mo naman ng filter para medyo...
Saan ang filter dito, Jen? Sticker.
Hindi sa sticker. Balik mo. Bakit wala ka?
Kaya nga. Wala siyang filter, no? Eh, kasi nga.
Tinanggal yata ni ano.
Wait lang. Eh, kasi nga nakatalikod siya.
Iharap mo kasi.
Tapos, enhance.
Bakit wala yun sa'yo? Sa akin kasi meron.
Ano ano? Wala siya. Kapangit siya, no? Wala siyang ano, filter.
Okay lang yan. Hayaan mo na. Lagyan mo ng caption.
Huwag na lang, ay. Walang filter, ano. Dati may filter to, Jen.
Sige, lagyan mo ng caption. Kain tayo.
Pangit naman ang ano. Ay, dawari, walang filter. Huwag na lang, ay. Mag-video na lang, ay.
Pwede na yan. Eh, para na kaming mga Araba. Kain tayo. Meron kaming sticky rice. Oh, ha, fried fish.
I-full ko nga to.
Meron kaming paksiw at mainit na mainit na mainit na kanin. Toyo mansi.
Asan ba yung timer na to, eh?
At meron kaming malamig na soft drinks. Nagulat ako. Buti hindi nabasa.
Nagresulta sa mga picture picture.